Gusto ba kag ingana kahait, susunda akong video.
So
Before ta magsugod bay, sugda na nato ni bay para magsugod na gyud ta bay.
aso
Tirada diya bay. Ah, wala lagi bay, pero karon bay na ako ipakita ninyo nga tirada bay. Mao ni akong sikreto bay, i-share ni nako sa inyo ha, bantay di ninyo tan-awon ha. Humana ni ninyo akong video bay para di mo magbalik-balik og sig pangutana sa ako bay, uy unsa akong bairan bay, tara bay. Unya nakakita man mo diya bay nga nagdukdok ko diya bay, so mao na bay, karborandom na.
siya
Kailangan gyud na nimo siya pinuhon og taman bay kay para walay dagko ba, way sagabal inigbaid nimo ba.
aso
So kay okay naman bay, pino naman kay siya bay. So kuhaon na pud ni nato ang atong kahoy bay. Kani ang kahoy nga gigamit bay, lawas din siya sa kamunggay bay.
asay
Siyempre di po nato na makalimtan ang atong mantika bay. Para asa din ning mantika bay. So kani bay, gamit og mantika bay para mopilit ng atong karborandom bay, dili mga tagak inigbaid nato bay ba. Nya pangpadanlog po na siya ba. Unsa daw?
pang
Pangpadanlog, ay ay ay. <laughs> Nya humana man nato butang og mantika bay. So ibutang na po na nato ang atong karborandom nga gipino bay, tan-awa bay.
am
Matik okay na na bay. So proceed na ta sa atong pagbaid bay.
bay
Ug magbaid sad ka bay, todo amping gyud ka bay kay masipyat ka ani bay, putol gyud ang imong kulamoy bay. Di gyud ka magpataka og warawara ani bay kay gamay ang sipyat ani bay, samad gyud ka ani padulong bay.
bay so
So kita ani bay, anad na gyud kita ani nga panirada bay kay dugay-dugay naman ta ani nga panirada bay. So medyo hasa ni gyud atong kamot ani bay. Pero naa gyud time nga masipyat gyud ta bay kay di man ta perpekto nga tao bay, moagi na gyud tag pagkasipyat bay, di ba bay? Masipyat na gyud ng professional bay, kita pa hinuon nga mura ra tag professional ani. <laughs> Taghanap po ni mag-istorya oy, so tara na, matik na na bay, o hait na kay na siya bay. So ato din ang sulayan bay kung hait na ba bay, atong tan-awon bay kung hait na ba gyud. Aw, matik na, hait na kay na bay. So ngayon mga bay, subukan na natin at makikita niyo kung gaano katalim ito mga bay. Sobrang matalim mga bay.